Marley! Lottie! Lottie! Where's Jasmine? Jasmine! Puno, oh, wala na natirang dahon. Ayun. Itong puno na to na siguro one hundred years old na. Yan. Para na siyang mamatay. Pero mga ilang buwan na, tubo na naman yung mga dahon dyan. Akasya to eh. Ba, Marley? Marley? Marley! So, ayan. Takbo-takbo dito sa garden. Mga aso. Para maglaro ang mga aso eh. Ayan. Sobrang lakas ng alon. Anang alon dun sa tapat, oh, sa dock. Saka mga palm. Kahapon pa to eh. So yan, yung puno yan guys. Yan, mga one hundred years old na rin daw yan. Yan. Diba? Mm. Maalon ngayon panahon sa islands. Yan. At ang lamig. Lodi! Go inside na. Go inside. Ito tinatawag na Manila Palm. Diba? Manila Palm. Yung bunga niya, para itong yung ano eh. Nanganga eh. Yung matatanda. Ay, iba pala ito. Diba? Parang prutas lang siya. Parang dates. Yan. Mani-, Manila Palm daw yan. Saka yung dun. Oh. Diba? Yung puno, oh. Parang katakot. Wala nang dahon. Parang na siyang mamamatay. Yan. Yun lang guys. Sobrang lamig ngayon. Pero tanghaling tapat ang lamig. Thank you for watching. Bye-bye. Hi, Lottie. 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 Say hi. Bye for now.